Ano kaya magandang gawin doon?
Storytelling kaya?
<laughs>
Wag yun, wag yun.
Puppet show, puppet show.
Eh kung stage play na lang kaya?
Stage play?
Oo.
Paano?
Bakla naman kasi si Rizal eh.
<laughs> Bading? Sabagay.
Isip mo kaya, pre.
Ipagpatawad nyo, mga kababayan ko, sa mga nagawang nagpahamak sa inyo. Alam kong hindi dapat nangyari ito, ngunit para sa akin ginawa ko ito. Ipagpatawad nyo, nagkamali ako. Ang pagsulat ng Noli at El Fili, ang retraction na di maikukubli. Alam kong ako ang siyang punot dulo, kaya't nagrevolusyon sina Bonifacio. Ipagpatawad nyo, nagsulat ako agad.
Oh, mga kababayan ko, oh, mga kapamilya ko, pagpatawad niyo. Oh. Ng ibang bansa, kay tagal-tagal, sana naman makalimutan na, tutal naman ay natapos na.
Kahit pagkalat pa ninyo'y gay ako, gay ako.
Ipagpatawad nyo, ipagpatawad nyo, oh, ipagpatawad nyo, ipagpatawad nyo, oh, ipagpatawad nyo, ipagpatawad nyo, oh, ipagpatawad nyo.
Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda.